Walang magawa si Don kundi panoorin si Hayek, humihinto isang dipa lang ang layo sa kanya na may malamig na tono. Ipinahayag ng Hayak Musain na maaari niyang patayin si Dong sa isang iglap. Ngunit pinili niyang huwag magbuhos ng dugo sa sagradong lugar na ito. Matitira si Dong sa ngayon, ngunit hindi nang walang presyo ng malamig. Ibinunyag ni Hayek ang kanyang intensyon na kunin ang isa sa mga braso ni Dong sa isang mabilis na galaw. Naibaba niya ang kanyang palad sa isang sining ng pagwawalis, pinuputol ang paa. Ang paghihirap na hiyawan ng bukang liwayway ay tumagos sa hangin. Sa Kohen sa buong akademya. Nang matapos ang kaguluhan, nilapitan ni Hayek si Taho, na pawis na pawis. Habang si Kang ay nakatayo sa likuran niya, sinusubukang kunin ang atensyon ng kanyang nakatatandang kapatid na lalaki sa kanyang sariling mga pasa. Habang si Hayek, na tumatawag kay Kang sa isang malungkot na tono, at nang tumugon si Kang, lumambat ang ekspresyon ni Hayek sa isang ngiti, na nagpapahayag ng kaluwagan na ang kanilang pinakabatang disipulo ay hindi kritikal na nasugatan. Si Khan ay tumitingin sa kanya na nakaramdam ng matinding pananakit at hindi niya maituro na siya ang nasaktan. Maingat na sinusuri ni Hayek Musang ang pulso ni Jung Yu na ulo ng akademya, na nakahiga sa kama. Isang pagkabigla ng mga sumpa sa pamamagitan ni Hayek, nakakaramdam siya ng matinding pinsala sa loob. Napagtatanto na ang may pananagutan dito ay malamang na isang mabigat na first-rate warrior na may galit sa loob niya. Habang iniisip niya kung sino ang maaaring maglakas loob na saktan ang kanyang amo sa ganoong paraan. Nang makalabas si Hayek sa kwarto, lumingon siya nang may tumawag sa pangalan niya. Si Yang Suction, ang pangatlong disipulo ng akademya na tumatakbo palapit sa kanya. Ang kanyang mga mata ay puno ng mga luha ng kagalakan kay Hayek Musang na bumalik ang pag-iisip ni Yang. Ay umabot kay Hayek at hinayla siya sa isang mainit na yakap. Tumawa si Hayek, bago humiwalay at napansin ang pagkawala ng ikaapat na disipulo, si Yang Shaoxin at ang iba pang mga disipulong naroroon ay tila nag-aalangan. Ang kanilang mga ekspresyon na lumalagong pagkabalisa, nanliit ang kanyang mga mata, na nagtatanong sa dahilan ng kanilang pagkabalisa. Pagkatapos ay itinuro niya si Jung Taho, nakatayo sa likod ng likod. Instructing him to reveal ang kinaroroonan ni Terry Young. Nataranta ang nakababatang kapatid, saglit na nag-atubili si Tao, malinaw na kinakabahan bago niya ipaalam kay Hayek na ang kanyang kapatid na si Terry Young ay naging escort warrior upang kumita ng pera para sa pagpapagamot ng kanilang ama. Nawalan sila ng kontak sa kanya anim na buwan na ang nakakaraan, at sa kabila ng kanilang pagsisikap na hanapin siya, wala silang makitang anumang bakas ng kanyang kinaroroonan. Ang pagmumuni-muni ay nakikinig sa katahimikan, ang kanyang galit ay kumukulo sa ilalim at ibabaw.
Siya ay nagmuni-muni sa pitong mahabang taon na siya ay wala sa bahay para lamang bumalik upang mahanap ang kanilang akademya na ginagampanan ng mga nag-iisang peteng, habang pagdurusa ng kanilang Panginoon mula sa panloob na mga pinsala, at ngayon ang kanilang ikaapat na kapatid na lalaki ay nawawala ang lumalaking mga problema sa loob ng isang nagniningas na tugon mula kay Hayat at ang kanyang enerhiya ay nagliliwanag. Nagpapadala ng panginginig ng pangamba sa pamamagitan ng mga alagad. Pinipilit niya ang mga ito para sa isang detalyadong account ng kung ano ang nangyari sa panahon ng kanyang pagkawala magkasama, Taho at Kang binibilang, tatlong taon na ang nakakaraan. Isang misteryosong lalaki ang dumating sa kanilang akademya na hindi pa nila nakita at ang isa pa ay nakita. Siya ay patuloy na humiling ng isang sparring match sa kanilang master, kahit na ang kanilang master ay magalang na tinanggihan. Pamwesto ang lalaki sa pangunahing tarangkahan ng akademya at nagsimulang makipag-away sa mga ordinaryong alagad. Sa huli, nakipag-away siya sa kanilang amo. Gayunpaman, ang mga kahihinatnan ay lumampas sa kanilang akademya nang ang pinuno ng Five Dragons Martial Academy ay pumanaw na pinuno ng Ganso Martial Academy ay naiwang lumpo, na napilitang isara ang kanyang akademya. Ang ripple effect ay humantong sa mga martial academies, sunod-sunod na nagsara, na ginawang lugar ng panganakan ng mga hamak na mamayan ng Yangzhou County. Mahuhulaan, nagsimula silang makialam sa mga gawain sa akademya sa kanilang desperadong pagtatangka na makakuha ng gamot para sa kanilang may sakit na amo. Ang akademya ay nagkaroon ng malaking utang na may kapes palad na twist na ang nagpapahiram ay naging isang subsidiary ng pangkat ng Half-Ghost. Habang tahimik na nakinig si Hayek sa salaysay, ibinaling niya ang kanyang tingin sa kanyang mga kapatid. Nang matapos nilang ikwento ang mga pangyayari, nakasimangot siya, nang maramdaman niyang may mali sa buong sitwasyon. Mataas ang hinala niya na ang isang palaboy ay maglilibot sa mga mapaghamong martial academies na kaanib sa pangkat ng Orthodox. Habang nagpapanggap na naghahanap ng isang simpleng sparring match. Higit pa rito, ang biglaang pagsikat ng mga bastos na may kaugnayan sa hindi karaniwan na paksayo na maginhawang nag-aalok ng pera ay nagpapalaki ng mga pulang bandila. Nagiging malinaw kay Haiyang na ang mga hindi karaniwan na individual na ito ay hinahangad ang isang bagay na pangunahing kumokontrol sa Yangzhou Kanjo County. Nang bigla siyang tumayo, inutusan ni Hayek ang kanyang mga kapatid na maghanda. Anuman ang intensyon o impluwensya ng unorthodox na paksayon, ipinahayag niya na tuturuan nila ang mga mababang buhay na hamak na ito ng leksyon para sa pangahas na makialam sa Dragon Tiger Martial Academy, sa base ng ang kalahating pangkat ng Ghost. Kinuha ako ni Don Young, lumuhad sa harap ni Bangi, ang kalahating Ghost Chief, na humarap sa kanya ng malamig na detachment. Sinabi ni Bandy na sa halip na isecure ang kanilang pera, ibinigay ni Dong ang kanyang sariling braso. Galit na galit, nag-aalala si Ben Gill tungkol sa kanilang reputasyon. Hinihiling niyang malaman kung sino ang individual na nang-ahas na harapin ang makapangyarihang Half-Ghost Group.
Bahagyang nanginginig si Don habang sinasabi niya sa kanyang pinuno na nakilala ng taong iyon ang kanyang sarili bilang ang unang disipulo ng Dragon Tiger Martial Academy. At si Van Giz, tumindi ang galit nang malaman na ang kanilang kalaban ay nagmula sa isang martial academy lamang. Pinipigilan niya ang kanyang memorya, pilit na inaalala kung saan niya narinig ang pangalang iyon dati, dahil parang pamilyar ito. Ang pangalan ng isang martial academy ay hindi isang bagay na dapat madaling maalala ng isang tulad niya na gumugol ng kanyang buhay sa mga eskinita sa likod. Biglang may nag-flash na imahe sa isipan niya. At si Van Giz ay nanlaki ang mga mata sa pagkilala pagkatapos ng pagkagulat. Siya ay tumingala ng hindi makapaniwala, habang ang realisasyon ay bumungad sa kanya. Habang pinoproseso niya ang paghahayag na ito, isang pagsabog ang nangyayari sa labas, na nagpapadala ng ulap ng alikabok sa silid. Ibinaling ng lahat ng naroroon ang kanilang nababahala na mga tingin sa pasukan habang si Dong ay nanginginig sa takot at takot. Pumasok si Hayek Muzeng sa silid, na nagkomento na naging interesado siya tungkol sa sikat na si Van Gies ng Guild ng Half-Ghost Faction. Gayunpaman, tila ang kanilang hindi gaanong kaakit-akit na si Banji ay gumawa ng isang pangalan para sa kanyang sarili sa ganap na kawalang paniwala. Tinitigan ni Bangi si Hayat Muzeng, nahihirapang magtiwala sa sarili niyang nakikita. Habang si Hayat Musang, nagmumuni-muni at ang kanyang tatlong kapatid na lalaki ay nakatayo sa harap niya, armado ng mga espadang kahoy na handang humarap. Nagulat si Teheo at Kang, ang hinarap ni Muzeng ay si Bangay na nagpapaalala sa kanya ng isang pangakong ginawa sampung taon na ang nakakaraan. Ang pangako ay kung sakaling tumuntong muli si Bengay sa Yangzhou County, gagawin siyang eunuch ni Hayek. Galit ang iba pang miyembro ng Paksayon at naghahanda na umatake. Ngunit mahinahong inutusan ni Hayek ang kanyang mga kapatid na tamasahin ang palabas at matuto mula rito. Bilang ilang miyembro ng Paksayon ang sumulong kay Hayek, habang sina Taho, Kang at Yang, ay napasigaw sa pagkaalarma at pag-aalala sa kanilang nakatatandang kapatid. Gayunpaman, naiwan silang nalilito habang nanonood. Walang humpay ang pag-iisip ni Hayek sa mga miyembro ng Paksayon na walang kapantay sa kanyang kakilakilabot na katumpakan at husay. Ang tatlong magkakapatid ay lalong hindi mapalagay nang masaksihan nila ang isang panig na labanan at hindi na nila kayang panoorin ng kanilang mga mata. Lahat ng ilang miyembro ng pangkat na iyon ay nakahiga sa sahig, nanginginig sa takot, nakayuko sa isang sulok. Nagpapasalamat ngayon si Dong nakakaputol lamang ni Muzang ang kanyang braso na may dugong tumutulo pa mula sa kanyang kahoy na espada at ang kanyang mga mata ay nagliliyab pa sa tindi ng mga hamon ni Hayat Muzang. Nagtatanong kung sino pa ba ang gustong sumunod. Ang natitirang mga miyembro ng pangkat ay mabilis na umatras, natatakot, nanginginig ang sarili. At si Benji ay nagdikit ang kanyang mga ngipin at inutusan ang kanyang mga tauhan na umatras, na tinawag silang walang silbi sa pagpilit sa kanya na mamagitan.
Sa personal, kinikilala niya na si Hayek Musang. Sa kabila ng tagal nilang magkahiwalay ay mas lumakas siya. Muling naglatag si Banji sa kanya bilang isang karapat-dapat na kaaway. Pinapatunugol niya ang kanyang mga buko at iniikot ang kanyang leeg. Inamin na hindi niya maiwasang isipin ang mga pangyayari noong sampung taon na ang nakakaraan. Walang araw na lumipas na hindi niya naaalala ang kahihiyan, takot at matinding sakit na ginawa sa kanya ni Hayek sa mahabang panahon. Si Hayek at Band Guy ay parang mga mata na may walang humpay na determinasyon, habang ang mga kapatid ni Hayek at ang mga lalaking gansa ni Bandai ay nakatingin na may halong emosyon. Biglang kinuyam ni Banji ang kanyang mga kamao at lumuhod. Yumuko kay Hayek sa isang nakakagulat na pagpapakita ng pagpapakumbaba, nag-alok siya ng paghingi ng tawad sa lahat ng nangyari kamakailan. Ang biglaang pagbabagong ito sa takbo ng mga pangyayari ay umalis sa mga kapatid ni Hayek. Ang mga lalaking ito ay naguguluhan. Nakiusap si Banji kay Hayek na desperadong humiling sa kanya na huwag siyang saktan. Matapos ang isang maikling paghinto, nagsalita si Hayek Musang, na nagpapaliwanag na sa simula ay sinadya niyang ipagbawal si Banji at isagawa ang kanyang banta na gagawin siyang eunuch bago siya patayin. Gayunpaman, nang makita si Banji na lumuhad sa harap ng kanyang mga nasasakupan ay naging sentimental siya sa pagbabagong ito ng puso, nagpasya si Hayek na bigyan ng pagkakataon si Ben Guy. Pinaghalong pag-asa at kawalang paniwala mula kay Ben Guy, habang inihayag ni Hayek na bibigyan niya siya ng dalawang pagpipilian para sa kanya. Naglabas kay Hayek ng umiikot na enerhiya mula sa loob niya at nagtanong kay Banji kung gusto niyang bugbugin o kung mas gusto niyang maging eunuch. Pawis na pawis at nanginginig, makahingi lang ng awa si Banji. Naglatag ng isang papel si Hayek Musang kay Banji, hinihiling na pirmahan ang kasunduan. Isa sa tauhan ni Banji ang nagtanong kung ano ang nilalaman ng sulat. Nilinaw ni Hayek na ang papel ay naglalaman ng isang pahayag na nagpapahiwatig na ibabalik ni Bengay ang isandaan at limampung gintong ingot, na hindi niya makatarungang kinuha mula sa mga ito bilang protesta. Bulalas ni Bandgay na dalawampung ingot lang ang kanilang kinuha. Gayunpaman, ang pagtutol na ito ay nagdulot lamang sa kanya ng isang mabilis na hampas sa ulo gamit ang isang kahoy na espada na nakayuko sa haran niya si Bangay na may hawak na espada. Nagmumungkahi Hayek Musang na dahil sa panliligalig ni Bangay sa kanilang mga alagad sa akademya, naniniwala siyang dapat itaas ang halaga sa tatlong daang golden ingot. Nang inag at nagmamakaawa si Bangay na nagpapasalamat kay Hayek para sa konsesyon. Habang si Hayek ay tumayo at tumalikod. Nakatingin sa kanya si Bangay, tahimik siyang minumura sa kanyang puso nang sumulyap si Hayek sa kanya. Agad na iniwas ni Bengay ang tingin sa kanya at ipinagbawal ng magtanong kay Hayek. Nagkukunwaring inosente, habang tahimik na sinusumpa si Hayek. Malamig na binati siya ni Hayek at hiniling na ibigay ni Bangay ang pera. Nagulat si Bangay na sinasabing kailangan niyang i-verify ang kanilang mga pondo. Ikinuyom ni Haya ang kanyang kamao at ang kanyang mga mata ay nagliliyab na pula na nagbabanta.
Tinanong niya si Bengay kung gusto niyang ulitin ang pangyayari? Nang walang pag-aalinlangan, inutusan ni Bengay ang kanyang mga tauhan na kunin ang pera. Samantala sa kanilang pagbabalik si Taho at ang mga kasama ay nagsisigawan at nagpahayag ng kanilang pagkamangha, na binibigyang diin na nakalaban nila ang tatlumpung katao. Gayunpaman, katamtamang ipinaliwanag ni Hayek, na bagamat maaaring nagkaroon sila ng numerical superiority, ang tatlumpung taong iyon ay hindi man lang mga third-rate warrior, at maraming mas malakas na individual na katapat. Kapag iginiit ni Taho sa kanyang mga mata, kamangha-mangha pa rin si Hayek. Lumingon Hayek upang tingnan ang kanyang mga kapatid at napansin na mukhang problemado si Kang. Nagtanong siya tungkol sa mga alalahanin ni Kang, at kinakabahang ibinunyag ni Kang na ang kalahating paksayo ng Ghost ay sinusuportahan ng isang makapangyarihan, at hindi pangkaraniwan na grupo na kilala bilang Great Dua Gang. Natatakot siya na baka may kahihinatnan sa kanilang mga aksyon. Tumalikod upang harapin muli ang kanyang mga kapatid, tiniyak ni Hayek na huwag mag-alala dahil mayroon siyang plano. Ang kanyang mga salita ay nagpasigla sa kanyang mga kapatid, na sabik na nakikinig. Pinasimple ni Hayek ang kanyang diskarte, na nagsasabi na kung ang mga kaaway na nagbabanta sa kanya ay makapangyarihan, kung gayon kailangan niyang maging mas malakas kaysa sa kanila. Kung nagprotesta na kinikilala ang mataas na lakas ng dating, ngunit itinuturo na hindi niya posibleng harapin ang mga ito ng mag-isa, lalo na kung ang kaaway ay may daan-daang martial masters. Habang si Hayek ay mukhang nalilito pa rin, lumingon sa kanyang mga kapatid at nilinaw na hindi niya sinasabi ang tungkol sa kanyang sarili. Nang maglaon, nakita ni Kang ang kanyang sarili na nahihirapang buhatin ang isang higanteng bato, nanginginig sa ilalim ng napakabigat na bigat nito. Samantala, komportableng nakaupo si Hayek sa ibabaw nito, na binibigyang diin ang kahalagahan ng kanilang pagsasanay. Ipinaliwanag niya na kahit gaano siya kalakas, kung sila ay atakihin sa kanyang kawalan, ito ay maaaring magtapos para sa kanilang akademya.